Kunin natin yung mata. Aw! Ay, taba oh. Buhay na buhay.
Bestseller ko dito ito, panganang baboy oh.
Magkano po yung ganyan?
210 ang isang kalahati.
Laki, no? Eto, sir. Ano po itong isa?
Ito naman na pangako ng ano to, maya-maya.
Wait lang, sir.
Ito pa.
Maya-maya. Magkano naman po sa maya-maya?
Ito panganang maya-maya ko, nasa 150 per order yan.
Laki, no?
Talaki yan. Good for to yan.
May kasama ng kanin yun, sir.
Wala pa. 10 lang kanin ko.
Ah, walang.
Hindi ka magka-problema sa kanin.
Okay.
10 lang. Ako na lang titinda ng 10 lang.
Ano pa, sir?
Ito, igado.
Magkano isang order ng mga ulam niyo, sir?
60 lang yan, 60.
60.
Ito, kalderitang baka. Bestseller ko rin ito. Dinakdakan. Ito ang unang naubos dito. Ito, sapsoy.
Chop suey. Okay. Magkano, sir?
Ito, 40 lang.
Ang order? Ganun din. 40.
Tama na 40.
Mura, no?
Ito, adobo. Adobong baboy.
Baboy. Oh. Magkano, sir?
60 rin yan.
60 rin.
Baboy sa baka, paras lang yan.
Eto po.
Litson kawali.
Lechong kawali.
Oh.
Gano'n na kayo katagal dito, sir?
Mga 1 year pala ako dito. Galing ako sa Romualdez. 32 years ako ron. Dito, 1 year pala ako dito.
Ah.
Kalilipat ko lang dito.
Anong ano po location nyo dito, sir?
Pass Street, Paco, Manila. Harapan mismo ng presinto ng PCB5 Police Station.
Anong oras po kayo nag-open, sir?
Alas 6:30, ganun. Araw-araw.
Sige, sir, order ako ng ano, ng isang ulo, tsaka isa nito.
Alin ito? Sige.
Gaano karami nauubos nyo ganyan, sir, sa isang araw?
Mahina ka talaga rito. Hindi ka tulad sa kabila. Kwan. You know, 25 ganun. Okay naman.
25 ulo.
Piraso.
Sa kabila, sir, nakakailan po kayo?
Sa kabila, tumitinda ko doon mahigit 100.
Hirap lang parking dun eh, no? Sa kabila.
Hirap lang.
<laughs> Ayun.
Dito. Yan.
210 pesos.
210, 210. Ito is the 150.
150.
Pero malaki.
Laki nga, no? Sa ganyan, sir, nakakailan kayo? Nakakailang ulo?
Mga 13 piraso rin siguro.
3
Tumal ka dito, hindi ka tulad sa kabila. Matumal talaga.
Ano yan, sir? Unli sabaw ba yan?
Oo.
<laughs>
Ano sabaw yan? Oo.
Okay.
Oo, ito na. Panganang maya-maya.
Sige, sir.
Ay, ito, dinakdakan ko. Ito.
Sa dinakdakan, 60 pesos. Tama, sir.
60 lang yan.
60. Walang kanin. Pag may kanin, 70.
Wala ba? 70.
Yun.
Sarap talaga ito. Ang Metrobank pag-order sa akin ito, Metrobank Makati, Palaga.
Anong luto yan, sir? Anong tagasan po kayo?
Bilocano ko.
Ah, Ilocano. Ah.
<laughs> Bilocano.
Ano, hati, sir, no?
<laughs> Crossbreed yan.
Mga masarap, mga lutong Bilocano eh, no sir?
Bilukan.
Anong pangalan ng ano yun, sir, ang tindahan nyo?
<laughs> Kainan ni Lakay.
Kainan ni Lakay. At ay mga kabangers, nandito tayo ngayon sa Kainan ni Lakay dito sa Paco, Manila. Ay nag-order tayo dito ng ano ng ulo ng baboy, 210 pesos. Grabe, sobrang laki na niya, no? 210. Walang kasamang kanin. Pag gusto niyo may kanin, add na lang kayo ng 10 piso. Eh meron din tayo ditong ano, sinigang na ulo ng maya-maya. Laki. 150 pesos lang. Tapos meron din sila dito mga iba't ibang ulam. Yung kinuha natin ano, dinakdakan, 60 pesos, tsaka igado, 60 pesos din. Tara, banatan na natin to, kain tayo. Dito muna tayo sa ano, sinigang na maya-maya. Grabe. Ang laki. Tara, kain tayo. Sarap. Sinigang na sinigang yung lasa. Ay, taba oh, buhay na buhay. Ha. Ang laki ng tinik ko. Ay! Ang sarap. Tikman natin yung igado nila. Sarap na igado dito. Next natin, dinakdakan. 60 pesos lang din. Ayan, oh. Ito pala si Lakay ay Ilocano. Matik to. Sabi na. Sarap. Sulit. At ito na yung pinunta talaga natin dito. Ang laki, grabe. 210, kunin natin yung mata. Aw. Sheesh. Mata ng yobab. Ah. Sarap. Panalo. Ang sarap. Sarap ng ano, nilaga. Suwabe. Sulit na yan sa ano, 210 pesos. Pero goods din to ah. Itong nilagang, itong sinigang na ulo ng maya-maya. Talagang mapapapikit ka talaga sa asim eh. Maasim. Hindi tinipid sa ano, sa asim. Ano. Lambot. Panalo. Ay, imbis tayo dito sa Kainan ni Lakay, dito lang to sa may tapat ng police station sa Paco, Manila. Napakasolid dito mga lods.